Kamusta, Rhen?
Masaya, bossing! Dahil finally, first time ko po na maglalaro sa Peraphy.
Oo nga eh. Welcome to Eat Bulaga.
Ganito pala dito, nakakaba.
At uh, huwag ka masyado nervous eh, mamaya sa Peraphy ha, para mas malaki ang premyong maiuwi mo.
Yes, para hindi ma-block yung blessings, no, bossing?
Ah, oo. Para malaki din ang premyo ng magiging home partner mo. Okay? Are you ready to play Peraphy?
I'm ready! Let's go!
Okay, let's go. Doon tayo.
Good luck, Rhen!
Dito ka, Rhen. Rhen, dalawang desisyon lang pagpipilian mo, ha? Pataas at pababa. Para sa mga cards, nandiyan si Singing Queen Anne. Ann, cut the cards. Tignan mo mabuti. Yun o. Inilagay sa mangga. Ano gusto mong ilagay sa ilalim? Ng...
Um,
Pakwan, saging, or mangga?
siguro po yung saging yung pinakababa and then ipatong natin yung watermelon and then yung mangga.
Okay. Watermelon, okay. Yung mangga. Magaling.
Cross fingers. Tingnan natin kung suswertein, bossing.
one to thirteen ang mga cards, okay? Para sa unang card mo, Singing Queens, let's go. Hawak ng mga Singing Queens na magiging unang card mo, Rhen. Pag-isipan mo mabuti bago pumili.
Sino ang gusto mo rin? Nandyan si Singing Queen Jean.
Oy.
Rhen, nandyan Rhen, si Singing Queen Sam. Morning.
Ay.
Nandyan rin si Singing Queen K Z.
At Singing Queen Eunice.
Hoy! Nagugulat. Ayun. Sinong uh, pipiliin mo?
Parang based sa vibrations ko, bossing, parang kay Singing Queen K Z.
Sa vibration mo.
Oo eh, parang mas, mas malakas yung energy sa kanya eh. Tingnan natin.
Okay. Tingnan nga natin ang uh, energy ni Casey Crabwalk.
Todo yan.
Aba.
Itong alimango sa dagat, masakit pagkakagat.
As a sweet
Parang kulang.
Kulang yung
Kulang.
Opo, bossing
energy.
Oo nga,
Kulang.
eh.
parang itaas pa daw ang energy.
K Z, oh, sabi ni
Na, na,
Balik, isa pa nakakaya kay bossing.
Ray.
uh, balik muna, balik muna.
Dali!
Oo, na, na, ano, na vibes niya yung energy eh. Kaya pakita natin yung energy. K Z, Crab Walk.
Tong, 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 pakitong, kitong, alimango sa dagat, masakit pag nakagat.
Parang kulang pa din, boss.
Kulang pa rin po, bossing. Bossing, parang mababa pa rin po talaga.
Kulang eh.
Ano ba yan, K Z?
Parang isa pa, Casey.
K Z, yung weekend energy.
Kulang.
Energy para Sabado na
Yung, yung,
Oh my God. Yung may mga cartwheel.
ganun. Bigay mo.
todo, todo energy na. Okay, K Z, Crab Walk.
Pakitong, kitong, alimango sa dagat, masakit pag nakagat.
Yan. Oh. Okay.
Bossing, parang ko...
<laughs>
Charis. Joke lang, K Z.
Nakalog na yung numero. Nabura.
Okay. Kung si Jean sana pinili mo, eto sana ang first card mo. Patingin nga, Jean, ano yan? Oh.
Ah, pwede na.
Mala-mala.
Sax.
Kung si Sam ay gising na, <laughs> aba naman,
Nakatulog, bossing.
Aba!
talaga naman.
Gusto maging employee of the month.
Sandali.
Uh, <laughs>
Kinakalaban si Kuya Wally, bossing.
sorry, may Employee of the Year na tayo.
Okay.
Next year na kayo, okay?
Okay po.
Sige, patingin ng number. Ay, sayang. Yan ang
Kaya naman
Ganda.
maganda.
pala.
Maganda yon. Sayang yon.
Sayang.
Sayang is.
Kung si Eunice naman ang pinili mo, ito sana ang first card mo. Wow!
Uy!
Ano ba
Sayang.
Ganda din.
yan? Dalawang dulo na
Sayang.
Sayang is din.
pakawalan.
Hi.
Ang pinili mo ay si Energetic K Z.
K Z! Oh my God.
Patingin ng first card ni Rhen. Wow! Pwede na.
Four.
Four.
Pwede, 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 bossing.
Bananas.
Pwede na. Pwede na. Four bananas. For one thousand pesos, ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Hmm, parang majority sa mga Dabarkads natin, bossing, yung sabi, pataas.
Pataas.
Pataas. Sige, pataas.
Pataas daw, sabi ni Rhen. Tingnan natin, pataas nga ba? Oh, yan na naman kayo.
Nako.
Pataas! Pataas!
Oh!
Three, two, banana.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Hindi okay yun rin eh.
Hindi okay yun. Oo, unang-una, mali.
Bawi.
Hindi okay yun, Rhen.
Bayan rin. Huwag ganun.
Bawi, bawi.
Bawi, bawi. Pero ako, feeling ko, pataas.
Eh, ikaw, ano ang feel mo?
Sige, yan.
Pataas.
Feeling ko pataas.
Ikaw ang masusunod dahil ikaw ang nakataya.
Ikaw ang pipili, ano, ikaw ang nagnonombre.
O, syempre, iba yung nafe-feel mo.
Tama.
Oo.
Kayo ba?
Wala kaming alam dyan.
Wala kaming nararamdaman.
Huwag mo tatanungin dyan.
Feeling nyo lang, feeling nyo lang.
Wala dyan.
Man manhid na kami, wala na kaming pakiramdam.
Si, si Main Boleche Miles, huwag mong tatanungin, kanina pa nangangati ulo niya.
Kamutin mo nga. Ay.
Pataas siguro, bossing.
Go, Ren.
Pataas o pababa?
Pataas!
Isigaw mo!
Pataas!
Panas!
Pataas! Ang sabi ni Rhen. Tignan natin. For five thousand pesos, pataas pa yan, Ann? Patingin.
Nako!
Ay! Ano?
Nako!
Oh!
Eleven bananas!
Paluhod pa rin. One plus one, two.
Meron ka na. Oo nga, no.
Oo, dos pa rin yan.
Meron ka ng eighteen thousand pesos. At sa mga pumili ng pataas sa Team Bahay, abangan nyo kung kayo na ang magiging home partner ni Rhen na may eighteen thousand pesos. Kapag tama ka dito sa last card, Rhen, magiging thirty-six thousand pesos. Pero pag nagkamali, nine thousand lang. So ang card mo ngayon ay eleven. Bananas. Ano kaya ang susunod na card? Ano ang gusto mo? Pataas o pababa?
Pataas o pababa? Dabarkads! Pababa! Pababa! Pababa!
Pababa?
Mm-mm, bossing. Feeling ko din dahil eleven yung card natin. I think, pababa!
Ah. Mm. Oo.
Pababa! Let's go!
Pababa.
Pababa. <laughs> Pababa po.
Paluhod.
Tibay, ah.
Yes, bossing, tinan niyo po.
Headbang, headbang.
Oo, headbang, oh.
Iikot pa yan.
Oo, tibay, oh. Galing. Pababa daw. Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok. Sino Singing Queen ang sa tingin mo ang may hawak na card na pababa? Hawak kaya ni Singing Queen Jean?
At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro't kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko na ganito. Isa pa lamang, isa pa lamang, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito.
Ganon. Isa lang.
Sino ba yung minahal mo ng ganun?
Shoutout mo naman!
<laughs> Dito naman tayo kay Singing Queen Sam.
Oh, caught in a bad romance. I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. Oh, caught in a bad romance. Oh, ra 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 ah ah, rum ah rum ah ah, ga ga ooh la la. What's your bad romance?
Yeah.
Oh. Ganun. Bad Romance. Ito naman Rhen, si Singing Queen K Z.
And I've known a girl or two, but none of them was you. And they could never be what you are to me. Stars that glisten, lips for kissing, honey, listen, it's true. No one ever loved you better. I love you, honey. I love you. Oh, I love you.
Dito naman tayo kay Singing Queen Eunice.
In front of me, but I had no choice, 'cause I won't say goodbye anymore. Oh, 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 yeah.
Oh. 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 Sino ang pipili mo?
Hirap pumili. Um, hmm.
Ay, naku. Hirap yan. Pataas. Ay, pababa pala.
Pababa, bossing.
Sino tingin nyo, Dabarkads?
Pababa, pababa.
Sam? Sino ba? <laughs> Si Miles daw.
Tsaka sali.
<laughs> Um, Singing Queen Sam.
Sam.
Sam. Opo, bossing. Si Sam.
Singing Queen Sam. Team Studio, kapag naka-jackpot si Rhen, palakpakan natin, ha? Tatlo sa inyo ang mananalo ng five thousand! Meron naman yung I love you, bossing, lalaki.
Pag hindi.
Oy.
Pag hindi.
Sino pinili mo?
Si Sam po.
Si Sam. Sam Crumble.
Alima, sada, masakit pag nakagat.
Oh?
Okay.
Oh.
Kung si Jean ang pinili mo, ito sana yung card mo. Hinahanap niya ay pababa. eleven bananas. Pababa ba yan o pataas? Wow!
Uy, buti na lang.
Pahalang. Buti na lang, naiwasan mo.
Buti na lang.
Eleven. Watermelon.
Sablay yun. Kung si Casey naman ang pinili mo, ito sana ang card mo. Ano yan? Pataas o pababa? Pababa! Uy, sayang.
Seven. Watermelon.
Dalawa na lang. Ang pinili mo si Sam at ang naiwan ay si Eunice. Tatanungin kita, gusto mo bang magpalit? O okay ka na kay Sam?
Tingin niyo, Dabar... Sayang, may tigpa five K. Tatlo kayo mananalo. So, tingin niyo po.
Oo.
Wag na si Sam na, no? Sam na, bossing.
Sam na talaga.
Siya na talaga.
Okay, stay siya na kay Sam. Eunice, ano yan?
Hinahanap ay pababa.
Nako. Naka.
Oh! Ay! Oh!
Ay!
Buti na lang.
Twelve.
Yung kaba ko pataas, boss.
Pineapple!
Buti na lang, hindi ka nagpalit.
Yung kaba ko, oh my gosh.
Ay!
Sam! Oh my God! Ito na! Sam!
Eto na.
Let's go!
Meron pa trese.
Magkakaalaman na.
May trese.
Team Bahay, Rhen, Team Studio. For thirty-six thousand pesos or nine thousand pesos, ang hinahanap ni Rhen ay pababa.
Nako.
Pababa ba yan, Sam?
Ba, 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 ba,
Card reveal.
Nako.
ba, ba!
Paluhod. Nako.
Paluhod!
Paluhod. Naka.
Ano, kaya pa?
Yes! Paluhod!
Ayan na.
Pababa!
Ayan na.
Ayun. Pagkabang.
Pababa!
Five mango!
Congratulations!
Meron five two.
Panalo ka ng thirty-six thousand pesos.
Yes!